Sa twenty-five na kinikita mo, anong ginagawa mo doon?
Iniipon po pambili ng cellphone.
Ah, talaga? Nag-ipon ka para sa ano?
Wala po akong cellphone eh.
Wala kang cellphone. Ito, para sa'yo to. Tanggapin mo. Para sa'yo yan. Ah, huwag mo lang pakialaman yan. Ako nang bahala sa cellphone mo. Tika, be. Be, ah, tigil ka muna. Kung sakaling ano, kung sakaling halimbawa, magka-cellphone ka, then, uh, di ba, gusto mo makausap yung mama mo.
Opo.
So, sa, sa video na to, uh, alam ko mapapanood niya to eh. Anong gusto mong sabihin sa mama mo? Kung sakali.
Sana ma'am, pumunta na po ako sa inyo.
Hmm. Ano pa, ano pa, ano pa yung gusto mong iparating sa mama mo?
Papa ko po.
Ha? Ay, umiyak na siya, guys. So, tawag doon. Ano naman si papa mo? Kasama mo ba siya ngayon?
Hindi na po.
Hindi mo na siya kasama? Nasaan si papa mo?
Opo. Andun po sa Bicol.
Ah, so, sulo ka lang dito.
Opo.
Parang, ang nangyari, hindi ka na nila pinupuntahan?
Hindi na po.
Ah, ganun ba? Sinong, ano, sinong nag-aalaga sa'yo dito?
Tita ko po.
Yung tita mo. Gusto mo sila makita?
Opo.
Sinong una mong gusto makita?
Si mama po.
Si mama mo. Saan siya ngayon?
Marikina po.
Nasa Marikina siya. So, anong gusto mo pang iparating sa mama mo?
Sana ma'am, masaya kayo dyan. Wala kayo, wala kasi sila makain.
Wala din sila makain. Pero, ah, simula nung iniwan ka ni mama mo, hindi mo pa siya nakausap?
Hindi na po.
Hindi na? Paano mo nalaman nasa Marikina siya?
Kasi doon po ako nakatira.
Dati. Ah, simula nung naghiwalay kayo, hindi na umuli, hindi na ulit kayo nagkita, ganon.
Hindi na po.
Ah, sige. Gusto mo siya makita? Sige, gagawa natin ng paraan na. Ah, ngayon natin ah, ibibigay yung mga simpleng pangarap ni Althea, gaya ng cellphone para makausap yung mama niya. Then, siyempre, ang pinaka-special doon, yung nandito yung mama niya. Diba? Te, ah, tanong ko lang, ah, gano'n na po kayo katagal na hindi nagkikita ni Althea?
Simula baby kasi siya, naibigay ko siya sa mga magulang kasi hindi ko kayang buhayin.
Ah, okay.
Tapos, nakita, huling-huling kita ko sa kanya, three years old.
Three years old?
Opo.
Ah, kaya pala hindi na niya alam yung pangalan mo. So, anong nararamdaman mo ngayon na makikita mo na si Althea?
Excited po kasi ang tagal ko na pong hindi nakita.
Excited ka? Oo.
Minis ko na po yung anak ko.
Miss mo na.
Oh, wala lang po talagang pera pamasahe para makita siya.
Oo.
Kumusta ka? Yan guys, andito na kami sa bahay sa tinutuloyan ni Althea, no?
Iiyak ka na naman eh.
Kumusta ka na?
Okay lang.
Balita ko, ano, ah, uh, hinintay mo daw ako. Hinintay mo ako? Ha?
Tagot
Pumunta ka doon kanina? Ah, uh, siya nga pala, meron kami mga pasalubong sa'yo, no? Ayan. Bigyan natin yung kay Althea para kay Althea lahat yan. Pasalubong sa'yo yung anak ko eh. Ayan, bibigyan niya sa'yo. Yan.
Kaya.
Ito yung anak ko, si Ashanti. Ayan mo. Pasalubong siya sa'yo eh. Ayan, no?
Yan ba?
O, i-unbox mo daw. Ano yung sa palagay mo?
Wala siyang alam.
Cellphone ko.
Yan, no? Oh, may cellphone ka na. Diba?
Parang malungkot.
Naiiyak na yan.
Marunong ka ba? O, anong masasabi mo ngayon nga natupad na yung pangarap mong cellphone? Ha? At least, diba? Ngayon, makakausap mo na rin yung ano, yung makakausap mo na rin yung mama, mama mo dahil meron ka ng cellphone, di ba? Ngayon, kaya sumama si Ashanti, itong anak ko, gusto ka daw niyang turuan kung paano gumamit ng ano, ng cellphone, no? Ayan, di ba? So, ngayon, ngayong may cellphone ka na, ah, gusto mo bang makausap yung mama mo?
Opo.
Gaano mo nakamiss yung mama mo?
Ano na po?
Yung pangalan ng mama mo, alam mo ba?
Hindi.
Bakit? Bakit hindi mo alam? Hmm. Kung sakaling halimbawa, magkar um, magkaroon ng pagkakataon na magkita uli kayo ng mama mo, anong mararamdaman mo? Halimbawa lang, ha? Halimbawa, magkita uli kayo ni mama mo ngayon.
Mayakap ko po siya.
Ha? Gusto mo siyang mayakap?
Bukod nga sa cellphone na aming dala, may mas malaki kaming sorpresa para sa kanya at yun nga ang kanyang nanay na matagal na niyang hindi nakikita.
Ah, Nel! Well, pakikuha ng surprise ko sa kanya.
Laki mo na. Laki-laki na.
Ang laki mo na. Ito po pang
Ito, pangilan to si Althea?
panganay po.
Panganay siya. Oh, pero siya yung matagal nang nahiwalay sa'yo, no?
Opo.
Mm.
Ang laki na oh. Dalaga na ako ah.
Mm. Miss na miss ka niya, no? Oo.
Hindi kasama yung kapatid mo eh.
Hindi kasama yung dalawang mga kapatid. Sasama ko sa ano eh.
May kapatid ko siya, de?
Dalawa yung grade one po nag-aaral.
Kasi ilang taon na kayo hindi nagkikita ni ano?
Magsi seven years po.
Seven years? Talaga, ang tagal na pala.
Magsi seven po.
Oo, kasi kaya pala yung pangalan mo hindi na niya maalala, no? Oh, ah, magpasalamat ka sa mga viewers natin at sa mga nag-aabang ng ano.
Hmm, ano sasabihin mo?
Salamat.
Salamat po. Maraming maraming po salamat.
Oo, ang dami nag-aabang kasi maraming na na ano na touch sa ano mo, sa nakita nilang video sa'yo. Dahil si mama mo pala is uh, hindi pwede magtagal. Ang gagawin natin, uh, alang-alang para sa'yo, di ba? Uh, gagawin natin, lagi na lang natin pupuntahan si mama mo o susunduin natin. Okay ba sa'yo yan? O, para huwag ka lang malungkot, no? Ang mahalaga ngayon na nagkita kayo ni mama mo, di ba? O, kasi marami nag-aabang, marami nag-aabang sa pagkikita nyo. Marami nag-ano eh, nag-direct message sa akin eh. <laughs> Nang humihingi siya ng humihingi sila ng parto. So ayun, uh, ngayon at least kahit pa paano naibigay naman namin yung uh, mga kahilingan mo, ano. Uh, hindi na muna kami magtatagal. Uh, hindi naman tayo, ano, palagi naman tayo magkikita, ano. So dito lang naman kami sa ano, sa Taguig, sa C six.
Maraming maraming salamat po kay Sir Brusko Rider T V. Thank you po.